Baby Francis.
Yes, baby!
Hi mga kalab! Ako po pala si Ulysses, ang Bayot Kiki at Madiliga.
Francis ang gwapo pero di uso.
And we are the FRANULY Love Team. At kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe. Hello po mga kalab. Ngayon po, it's uh, December two, twenty twenty-three, two pa ngayon. At bukas mga kalab, instead, di ba sinabi namin sa inyo, December three po kami mag-harvest. Pero, na-postpone po siya mga kalab dahil bukas po is meron po kaming recording po, di ba? Recording artist talaga ang FRANULY, no? Dahil meron na po kaming uh, Christmas song po na gagawin at bukas po kami mag-re-recording uh, po. So, syempre, cancel muna bukas yung pag-harvest dahil ngayon lang talaga vacant po yung composer po ng aming Christmas song. So, every year po namin yan ginagawa na talaga maghandog po sa inyo ng Christmas song. Ayan. So, ngayon po mga kalab is pupunta tayo ngayon doon sa fish pond dahil medyo kukunin lang natin yung mga alimango na gamit-gamit lang po ang panggal or bubo. So, syempre, ang kasama namin mga kalab ay si Giselle. At ito po si Giselle mga kalab. Ayan. So, kami po tatlo ang pupunta doon. At talagang pasensya kung minsan lang po kami makapag-upload. Pero huwag kayong mag-alala. Punta po kayo sa aming Facebook page dahil naka-update po kami palagi doon. Di ba? Nagpo-post kami ng ganyan, ganyan, nagma-my day. Kaya sa mga gustong mag-update, punta po kayo dahil road to eight hundred thousand followers na po tayo sa Facebook page.
wow. Yes, Maraming maraming salamat po sa inyo mga kalab, no?
Yes, oh my God. At good news po, wala na po kaming sakit mga kalab tatlo. Medyo may kaunti lang talagang ubo pero ilaban pa din natin yan. Kaya ngayon po mga kalab, punta na po tayo doon dahil ang oras pa ngayon is alas otso na po ng gabi. So ano pang hinihintay nyo mga kalab?
Keep on watching! So ngayon mga kalab ay nandito na po kami sa fish pond namin mga kalab. Ito pala yung munting kubo namin at pasensya po na, ayan, alam na ninyo, hindi na hindi na tapos. Nasabi na po niyan sa aking bibi mga kalab, kaya hindi na tapos. So, so ngayon ang gagawin natin ay manghuhuli tayo ng crabs kasi Lunes mga kalab ay haharvestin na natin. So ngayon ay ito ang mga panggal na gagamitin natin panghuli ng crabs para ma, yung mga crabs nga nailagay natin dito para hindi ah, para maanam-anam lahat ng mga crabs makukuha natin bago haharvestin. At ito pala yung panghuli ng crabs mga kalab, gagamitin namin to ngayon mga kalab para ilalagay namin dyan. Tapos pag pagkatapos naman ilalagay namin to, ayan, manunulo naman kami ng crabs para mas madami kaming mahuli bukas. Ngayon ay papanaan na namin to mga kalab, lalagyan namin ng pain dito. Ito po yung paglalagyan ng pain niya. So dito natin papasok. Pagkatapos na nalagyan ng pain, ay yung bangka, nandun si Giselle, naglilimasan pa niya para yung tubig mawala kasi may butas po na malaki yun. So lapok, puksi na po yung ating gagamitin ngayon. <laughs> Napuksi.
Yan makalab, limasa na itong baroto makalab. Ah, makalab mo. Puno kay tubig makalab.
Sa galing, sa galing. Saan na limas?
Mm.
So, das galero. Kay ako na. So ito na po yung pangtali ng crabs makalab, yung straw thread. So ano, puputuli-putuli natin to lahat makalab para mamaya ay para diretso-diretso na tayo kapag makahuli na tayo ng crabs, tatalian natin. Tapos ilalagay natin, kung nakita nyo na yung basket na violet, dyan natin ilalagay para sure ko na hindi makatakas talaga. Ito po yung pain namin makalab, tamban. So yung kilo naman ito makalab ay one hundred po yung kilo ng tamban. Ipapakain lang namin sa crabs para makahuli kami. Ayan, may ano, ito po yung paglalagyan ng pain para kung nakikita nyo makalab, may mga butas dyan na maliit para hindi lumabas yung pain. Yung tinai lang po yung makakain nila sa crabs. Mm. Tapos tali mo, mm, higpit na. Tapos dito, may paglalagyan ng pain dito. Kung nakikita nyo may butas dyan, dyan natin ipapasok yung P C. So ngayon makalab, dahil uh, tapos na po namin nalagyan ng pain po yung aming panghuli ng crabs makalab. So ngayon ay ilalagay na namin sa bangka kasi yung bangka ay na ano, nakukunan na namin ng tubig. So wala na po yung tubig sa loob. So ngayon ay ikarga na namin. Kasama ko pala si Giselle. Si Giselle muna yung magbibideo kasi yung baby ko ay mag-edit po sa, sa vlog namin makalab para bukas i-upload naman. Tara. Kasi dodohara. Ito gamay. Palayo. So ayan makalab, na ikarga na natin lahat ng mga panggal makalab ay ilalagay natin dun sa, ililibot natin sa ating fish pan makalab, ilalagay para makahuli tayo ng crabs mamaya. Sana ipag-pray nyo makalab na madami tayong mahuli kasi malaki ang tubig mamaya. So yung tubig naman sa ilog ay lumagpas sa, sa ating pamerta. So magpapapasok tayo mamaya para yung tubig presko para gumagalaw-galaw yung mga crabs mamaya ba. Oh, ambak na dayong guys. Ambi na nagkaguran. Ay, naglangalanganan na. So karon makalab ay nandito na tayo sa mismong tunga talaga sa ating fish pan talaga, no. So ngayon ilalagay na natin yung ating mga taan, pangunang taan.
So dito natin ilalagay dito. Dito natin ilalagay yung unang taan natin. Hmm. Achop! Okay. It's na yun. Oh. Oh, oh, oh. Hmm, ito.
Nga pan.
So may anim na lang po yung natira mga kalab. So ilalagay natin yung isa dito para lima na lang po yung matira. May crabs po ako nakita mga kalab dito sa mismong pilapil na talagang mismong pilapil sa tindaik. Ayan po. Kita?
Hmm.
Ayan po. Laki oh.
Hindi sila kwa unda.
Ano?
Na, nasuksok niya.
Ngayon ay tara na. Uwi na tayo doon sa mismong kubo natin. So ayan mga kalab, nakarating na po kami mga kalab sa ano, pagpapanulo namin ng crabs mga kalab. Pasensya po na hindi namin nabidyoan kasi sobrang lakas talaga po dito ang ulan talaga. So ayan oh, ito basang-basa talaga kami dalawang Giselle. So nahirapan si Giselle ano magdala ng pang ano, panghuli ng crabs kasi napakadulas tapos napakalakas dito talagang ulan. Ayan oh, ang spot mismo basa talaga. At ayan oh, may nahuli kami king crab. Dalawa to pero yung isa ay babae, hindi namin nahuli kasi naggumaganon sila oh. Ano, nahirapan ako kasi may nagdadala po ako ng crabs. Tapos nakita ko, dalawa, king crab. So ito, isa lang yung nahuli natin. So baka bukas mahuli natin to.
Ayan, tignan nyo po mga kalove. Oh, kulay green po yung kanyang ano, sipit.
King crab. Yan na, tapos na natalian, no. Laki oh. So ito pa yung nahuli namin, no. Ayan, isang sibot. Sobrang dami talaga to.
Hala, ang dami mga kalove, oh.
Maliit at malaki yan, mataba at hindi mataba. Kinukuha na lang namin para maibinta mga kalab kasi may bumibili naman dito mga kalab, yung mga hindi mataba ay bibinta namin dito. Tapos yung mataba ay ibibinta din namin.
Kaya yun na po yung nakuha nila Francis.
Ang dami pa doon pero hindi na namin na ano kaya kasi sobrang lakas talagang ulan.
Eh, ano, ano ba yan, be? Mga babae?
Babae, lalaki, bakla, lahat.
Ayan, tignan nyo mga kalove, oh.
May mga maliliit, kukunin lang namin para ano maibinta din namin para makukuha namin ng mga expenses mga kalab.
Hala, ang dami na mga kalove. Thanks God. Ha?
Lagbi.
Uy.
Sabi?
Ano kabuhi?
Sino kabuhi?
Hmm.
Nalagi lukon.
Ya.
Hala, tignan niyo mga kalove. Unsa man ang kikit?
Hmm.
Hala, tignan niyo mga kalove. Oh, ang laki ng lukon. Sugpo.
Parang gumaganon. Bis initsa na namin doon sa kabila. Pupunta pa rin sa amin. Dalawang bisi siguro.
Nga magpakuha gid siya.
Niya isa. Bis initsa ko na doon sa kabila. Kina si Giselle, naganahan si Giselle sa sibot. Lumukso dre.
Jesus.
Here.
Ayan mga kalove, tignan niyo po.
Ganda mong sudan ng bingin. Ngunsan nito.
Kalunes lagi dagan ay.
Oh my God, tignan niyo mga kalove. Biyaya po ng may kapal. Thanks God.
Nani talaga nga.
Ito na, oh.
Mana. Napay ba ko
So ito na po yung nahuli ko makalab. Ay nahuli pala namin ni Giselle makalab ito. Sa isang suo po lang, suo pa lang namin yan makalab. So pasensya po kasi medyo madami-dami. <laughs> So yan po ay mga sinyales po talaga na maraming maraming salamat kay Lord kasi ano,
kiba.
Kasi diba madami yung ano dito, B?
madaming crabs.
Madaming crabs dito mga kalab.
Ingat, ano, nag, mas madami dito mga maliit na crabs. Saan galing yan?
Ano man?
Baka dyan sa ilog no?
Basin mauna ang mga crabs sa una.
Dili na may anak ko kagagmay.
May pagkayat ay.
Ilang months po mga kalab na hindi namin inano to po kinukuha. Talagang sinadya namin na mga ilang months pa. Ayan.
Kanang balde itong dalobi.
So naglalagay kasi kami dito ng mga crabs po nung una. Ayan.
Yan yung buko to.
Yung mga tinaan po nila Francis doon is hindi pa po nila kinuha. Pero dito, is ito po parang hinahanap lang nila mga kalab. Naglalakad lang po sila sa fish pond. Tapos yan na po yung nakuha nila. Diyos ko Lord! Lumilindol mga kalab! Diyos ko Lord! My God, hallelujah!
Ano ko?
Lord God! Lord God!
Suga eh.
Uy, Diyos ko Lord!
Ikod, ikod, bi, ikod.
Kaysa.
Nako ano to ah.
Uy, kaskusog sa linog, uy.
Gawat. Di uyog ng isda, ngambak ng isda oh.
Ha?
No, tubig oh.
Diyos ko Lord, lumilindol.
Sila mama ka dito ah.
Hala ka.
Tawagi bi. Sila mama unas pispan bi.
Isa.
May kuan na. Yan na may.
Grabe po yung lindol mga kalab. Sobrang lakas po talaga dito sa fish pond. Talagang parang ginaganon talaga siya mga kalab, oh. Kasi diba yung lupa kasi dito medyo kaunti na lang talagang medyo nagwi-wave talaga kami dito mga kalab. Talagang yung bahay din, yung kubo namin dito mga, grabe yung pagyanig niya mga kalab. Super.
So ngayon mga kalab ay sobrang lakas talaga yung linog kanina mga kalab. So ngayon dahil natapos na po yung Dumadaan na po yung linog. So, iyan. Lililibahin na natin yung ating mga taan mga kalab. Sana may mahuli tayo kasi sa sobrang linog talaga na lakas. So, ayan po yung una nating taan, oh. Ayan po. Yung mga mismong nay, mga pataw. I-check tong balay ito kasi nanghagbong na tong T V. Walang laman mga kalab. Pangalawa. Dalawa yung laman, oh. Dalawa yung laman.
Diyos ko Lord, karon naglinog na pod. Karon naglinog na pod. Oh, Diyos ko Lord, ilinog na pod oh. Uy, naami diri karon sa kuan. Sa fish pond. Ma! Ma!
May mong kuan anak. May mong tinuod ang tulog kay nang kanang ninog on sugod na po ba.
Mugani pang diha sa mo ayo mo sulod diha sa sulod ma, diha sa beranda sa gawas.
Usa sa na siya.
Gawas na mi no, gawas kay ganina, gawas mo. Random kay mi kay para gawas mi gusto sa busa.
Kaduha naman pod oy si Yunilin diha ma, ay dapat ay na siya pasilpo-silpo na ma.
Ulo eh. Sakit kay akong ulo no.
Ma.
Duluhar na.
So ngayon po mga kalove is uuwi na po kami. Yan, uuwi na po kami mga kalove dahil grabe talaga yung lindol. So ngayon po mga kalove is andito na naman po kami sa fish pond. So bumalik po kami ngayon lang din. So mga alas uh, alauna po ng madaling araw, umuwi kami doon mga kalove kasi hindi na namin carry talaga yung paglindol. Sobrang lakas po talaga at natamaan po yung Hinatuan, Surigao del Sur. Kaya sana okay lang kayo dyan. Dito mga kalove, medyo malakas din po. Kaya umuwi kami doon kasi na nag-alala kami sa bahay at pinapunta na namin dito yung mama at papa po ni Francis. Si Mama Bibi at si Papa Carlos, nandun po siya sa bahay. Sinamahan po ni Giselle. Pero ngayon po mga kalove ay yung mga tinaan po ni Francis po ng mga bubunit is kukunin niya po ngayon.
Panggal ba, panggal?
Mga panggal po.
So ngayon mga kalab ay lilibahin na natin yung mga taan natin. So pasensya po kasi kagabi napakalakas talaga yung lindol mga kalab. So pasensya po talaga kasi natakot na din yung baby ko mga kalab at si Giselle parang natataranta na. So ayan, nag-request na kami na umuwi na lang kami sa bahay para malaman namin kung okay ba yung bahay namin at yung mga pamilya namin okay naman, safe naman sila. Safety first.
So, andito na po si Francis.
Kalimot man ko na nakita nagpaong gabi.
Ha?
Wa na alis nagpaon.
Nya, wala, wala na lang nakuha.
Naman.
Joking.
Ang mango po gabi ba kay ngali nga kuan ng mga gabi ba mahadlok kan mango sa tanggal. Lukan.
So, ngayong umaga mga kalab, ito po yung nakuha natin. Ayan, mix po siya na alimango. Oh, di ba? Nakikita niyo naman po yan. At kinukuha na po namin lahat po ng mga alimango dito sa fish pond dahil kailangan po siyang kukunin. So kung mer ibang presyo din po yung mga matataba po na alimango, meron din pong lokal sa mga gustong bumili. Iba din po yung presyo sa mga babae, lalaki, bakla po na alimango, lokal or matataba. Magkaiba po ang presyo. Yung lokal naman po mga kalab is half mataba, half mapapayat yun po. Kaya ito po.
Ayan oh. Ayan, may king crab pa oh, laki oh.
So ayan po mga kalab, ngayon po is tapos na po kaming magpanggal po dito sa aming fish pond at talagang ito po ay last pagpapanggal na po dahil yes, last harvest na po at sana abangan nyo po ang pag-harvest po sa amin dito sa fish pond sa next vlog po. At para ma-update din po kayo kung ano na po ang kaganapan sa buhay namin na walang fish pond, diba? So siguro month of January is dyan na tayo magfo-focus po para magpunta tayo doon sa ating dating fish pond po para makapag ano po tayo ng mga alimango or ano man dapat ilagay natin doon. Kaya update update po lang kayo palagi para syempre ma-update din po kayo sa life po namin. Kaya abangan po ang next vlog po sa pag-harvest ng aming fish pond at maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng aming vlog at syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel at kami ang FRANULY Love Team na nagsasabing dapat love lang.
Please do subscribe. Love team. Sabi. Otro be.
Nailad na sa kadudong, paitang panghitabuan.